Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
Hello po mga ka-LRT, isang magandang oras po sa inyong lahat. Andito po tayo sa RAPSA-INKA, dito po sa Barangay Hulo, PILILLA, RIZAL. Isang bagong natuklasan po namin ni Commander, itong RAPSA-INKA, dito po sa Barangay Hulo, PILILLA, RIZAL. So sa mga taga PILILLA, RIZAL, alam ko po napasyalan nyo na po ito. At sa hindi po mga taga PILILLA, RIZAL, ay okay na okay pong pasyalan to. Basta palatandaan lang po ay ang Barangay Hulo at ang gymnasium ng Barangay Hulo. May papasok po dito kaya puntahan nyo na po.
For only 88 pesos. Hindi, wala pa. Luluto pa.
So, 2-piece chicken po yung order namin. Pare-pares na lang po kami. 2-piece chicken, only gravy, only rice, only soup, and only juice po dito. RAPSA-INKA. So waiting lang po kami ng konti kasi talagang bagong luto po ang isi-serve dito. At ito na nga po sila nanay at sila ate. Dala na po ang aming order na 2-piece chicken with ano ito tawag dito, yung madelo-delo na rice, Java rice, yan no. Dito po sa RAPSA-INKA ay talagang asikasong asikaso po kami ng owner po dito, sila nanay at si ate. So ito na nga po, naka-ready na ang aming kakainin. Imemekos-mekos lang nila kasi namimili po sila ng gusto nila kung gaano kalaki yung size na chicken. Wow! So ito na, minekos-mekos na. Namili na sila ate, sila bunso. Nasa gusto nilang size ng chicken, no. Ayan, oh. Huwag kayong mag-away, ha. Oh, ayan, oh. Kulay pa lang, what amoy. Wow, busog na kami. Mga ka-LRT, Happy Valentine's po. Dahil araw po ng mga puso, yung araw na to, February 14. Hindi po namin kasama sina Raven and Reyna dahil nasa binyagan po sila. At ito na po si ate, dala na po ang gravy na partner dito sa chicken. O yan na po, ready na. Ayan no, ayan na si ate. Oh. Wow. So ito, kain po tayo mga ka-LRT. O picture picture muna po do, sabi ni ate. Salamat po. At ito po, kadadala rin po ni ate ng unli juice natin. Wow, salamat po.
Ito po mga ka-LRT, may mga bagong dating po dito sa RAPSA-INKA. Ito rin po, nakadalawang extra rice na po kami ng aking family. O mga kuya, mga ate, sige po, tuloy lang po kayo sa loob. O ayan o. Ito po ang aming pangalawang extra juice. Unlimited juice. Okay po. Ito nga po pala si nanay na talagang inasikaso po kami ng sobra. O ayan po. Oh. Ay nanay, salamat po nay. Sa owner po ng RAPSA-INKA dito po sa Barangay Hulo, PILILLA RIZAL. More customer po ang sana'y pumunta po palagi araw-araw dito sa inyong restaurant. Maraming maraming salamat po. Pasyalan nyo na po mga ka-LRT. God bless po, RAPSA-INKA.